Basahin po natin ang Unang Corinto chapter eleven verse one up to seventeen. Maging tagatulad kayo sa akin, na gaya ko naman kay Kristo. Kayo'y aking pinupuri nga na sa lahat ng mga bagay ay naalaala ninyo ako at iniingatan ninyo matibay ang mga turo na gaya ng ibinigay ko sa inyo. Datapwat ibig ko na inyong maalaman na ang pangulo ng bawat lalaki ay si Kristo, at ang mga pangulo ng babae ay ang lalaki, at ang pangulo ni Kristo ay ang Diyos. Ang bawat lalaking nanalangin o nanghuhula na may takip ang ulo ay niwawala ng puri ang kanyang ulo. Datapwat ang bawat babaeng nanalangin o nanghuhula na walang lambong ang kanyang ulo, niwawala ng puri ang kanyang ulo, sapagkat gaya rin ng kung kanyang inahitan. Sapagkat kung ang babae ay walang lambong, ay paggupit naman. Ngunit kung kahiya-hiya sa babae ang paggupit o paahit, ay maglambong siya. Sapagkat katotohanan ang lalaki ay hindi dapat maglambong sa kanyang ulo, palibhasay, larawan siya at kaluwalhatian ng Diyos. Ngunit ang babae ay siyang kaluwalhatian ng lalaki, sapagkat ang lalaki ay hindi sa babae, kundi ang babae ay sa lalaki. Sapagkat hindi nilalang ang lalaki dahil sa babae, kundi ang babae dahil sa lalaki. Dahil dito nararapat na ang babae ay magkaroon sa kanyang ulo ng tanda ng kapamahalaan dahil sa mga anghel. Gayunman, ang babae ay hindi maaaring walang lalaki at ang lalaki ay di maaaring walang babae sa Panginoon. Sapagkat kung paano ang babae ay sa lalaki, gayon din naman ang lalaki ay sa pamamagitan ng babae. Datapwat ang lahat ng mga bagay ay sa Diyos. Hatulan ninyo sa inyo, inyong sarili. Nararapat baga na manalangin ang babae sa Diyos nang walang lambong? Hindi baga ang katalagahan din ang nagtuturo sa inyo na kung may mahabang buhok ang lalaki ay mahalay sa kanya? Datapwat kung ang babae ang may mahabang buhok ay isang kapurihan niya, sapagkat ang buhok sa kanya ay ibinigay ng pangtakip. Datapwat kung tila mapagtunggali ang sinuman, walang gayong ugali kami, ni ang iglesia man ng Diyos. Datapwat sa pagtatagubilin sa inyo nito, ay hindi ko kayo pinupuri, sapagkat kayo'y nangagkakatipon, hindi sa lalong mabuti, kundi sa lalong masama. Amen.